Hey guys, so ngayon po is maglala, nag, nilalaro ko po to siya. Hindi ko po alam anong pangalan niya kasi nakalimutan ko. Tapos, pag meron challenge lang naman po ako na pag namatay po tayo dito is sasayawin ko yung kahit ano-ano mga build dance. Um, may, hindi siya mahirap pero gagawin pa rin natin pag na, ano, namatay. Tapos namatay tayo, tapos nawalan ng life. Sasayawin ko po yun na Billy Dance na yon. Kahit anong Billy Dance po except ay wag lang po yung Dora kasi hindi pa yung part kasi hindi pa ako masyado marunong nun. So, kahit ano na lang Billy Dance yung sasayawin ko and tignan nyo na lang sa YouTube channel ko to pag napapanood nyo to sa YouTube ko. So, mamaya, mamaya, mamaya ko po siya i-upload. Panoorin nyo na lang po. So, bye-bye po. Mwah.
Ay ka. Hindi pa yung nababawasan heart ko ha. Ulo! Wala. Wala na. Sasayawin ko na talaga. Okay, guys, abangan nyo. Sasayawin ko yung mamaya. And abangan nyo yung pinaka TikTok. Hindi ko mean na malaglag dun. Pero okay lang siya pag nalaglag. Pero pag namatay, tapusin ko muna. Ano? Saan mo dyan? Bye-bye na guys. So, laro.